Maagang bumiyahe pauwing Ilocos Sur si Goretti. Mabuti na lang daw at hindi pa mahaba ang pila sa terminal ng bus.
Sa awa ng Diyos, confident naman ako <laughs> para hindi gaanong mahaba nga ang pila. Kaya inagahan ko ng konti.
Si Catherine naman na pupuntang Pampanga, ngayon lang bibiyahe.
Kasi galing pa akong Cagayan, then Apayao, kararating ko kahapon, eh, ang father-in-law and mother-in-law ko, sila yung namatay, so kailangan kong pumunta sa Pampanga.
Pero dahil sa ulan pa ring dala ng Bagyong Leon, hassle daw ang pagbiyahe. Ito rin ang problema ng ilang pasahero sa mga terminal ng bus sa Governor Pack Road. Kaya ang mga dispatcher sinusubukang maisakay agad ang mga pasahero kapag dumating na ang mga bus.
Kita nyo naman <laughs> ang space dito, maliit lang. Kaya yung mga pasahero talagang nagtsatsaga na pumila para lang makabili ng ticket at makauwi sa kanilang probinsya.
Nabigyan na rin ang ilang mga bus companies ng special permit para magdagdag ng mga unit na bibiyahe ngayong Undas. Para matiyak naman ang ligtas na biyahe ng mga pasahero, nag-inspeksyon kanina ang pinagsama-samang puwersa ng Highway Patrol Group, P D E A at Land Transportation Office. Ang L T O at H P G ininspeksyon kung ligtas bumiyahe ang mga bus. Ito'y para matiyak na walang overloading, walang problema sa mga prangkisa at nakasuot ang mga pasahero ng seatbelt.
Very important po na yung ating mga pasahero nakagamit sila ng seatbelt and yung mga driver natin naka-seatbelt din po sa, dapat sila. Also yung mga windshield natin, small cracks, pag matamaan din yan, lalaki din po.
Ang bus na ito hindi nakalusot matapos bigong makapagpaskil ng twenty percent discount sa mga estudyante, P W D at mga senior citizen. Ang P D E A naman nagsagawa ng K nine sweeping para matiyak na walang drogang ipupuslit sa mga kargamento.
Nag-umpisa kasi tayo noong October twenty-nine at uh, pang-apat na ito sa major terminals ng Baguio City na ating naikutan. At meron pa tayong ilang terminals na pupuntahan mamaya.
Ang B C P O tiniyak ang seguridad sa mga terminal ng bus, pero ayon sa iba pang terminal masters, mababa pa ang bilang ng mga taong sumasakay.
Inaasahan na natin yan. Yung dating ng pasahero kasi katulad niya na October thirty-one, tapos bukas uh, undas na. Nakahanda kami dyan. At ang mga bus namin andyan naman na sa garahe na handa nga maghatid sa kanila.
Inaasahan namang magdadagsaan pa ang mga pasahero pagdating ng hapon hanggang gabi dahil half day ang pasok ng mga empleyado ng gobyerno ngayong araw, October thirty-one. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.